Yo, Jron Mabstaz mga chief. May nisulat ako. Gusto ko lang i-judge nyo kung may mali bang flow, may mali bang rhyme para maayos ko pa. Yo. Ikaw ang siyang rason kaya ko to nasulat, kasi ika'y parang hamon, kay sarap aking pangarap, sarap mo makasama, gustong maging asawa, kung pwede lamang sana tuparin lahat ng sana. Ako ay na in love hindi lang dahil sa iyong ganda, kundi sa iyong mabuting kalooban na alam ko meron ka. Ang puso mo'y busilak, kapag ikaw aking kausap, pakiramdam ko ay parang bulak. Sa'yo ko lang ibibigay itong dala-dala ko na bulaklak. Ikaw aking prinsesa at ako iyong anghel. Handa kita na bantayan kahit wala akong baril nadala, pero handa sa sako na mapatunayan ko lang mahal kita. Kung ako naliligaw, ikaw naman ligaw na bala. Di ka naman si Cupido, pero asintado ka pumana. Inasinta mo ang puso ko kaya sa'yo ay nagkatama. Sinulat ko to para do sa nililigawan ko. Ewan ko kung pansinin niya, sana pansinin niya. Di ko pa to i-record kasi gusto ko ang i-judge nyo kung tama ba yung flow, tama ba yung rhyme. Kung ang dyablo ay galit sa pag-ibig, huwag kang mag-alala sa aking mata, ika'y tumitig. Sa mga hadlang wala tayong pake kasi hindi sila magwawagi sa mga plano na akala nila sila panalo. Pero sa totoo ako naman ang kampyonado, pagkat nakuha ko ang premyo, isang prinsesang itinuturing kong tropeyo. Kahit delikado ang daan aking tatawirin, tatawirin ko to, ayaw ko lang tatanawin, pagkat para sa'yo hindi ako tatama rin. Para ang katulad ko sa tulad mo tatama din, at ang patunay ko ikaw aking mamahalin. Kaya sana pagbigyan ako makapasok, ako ay nanliligaw, hindi ako nambubulabog. Pakinggan mo muna to, wag ka po muna matulog, sasagpruhin kita kahit di ako si Hambog. Pasensya ka na Kuya Hambog, na sagpro na damay ka dito. Gusto ko lang magpaturo sa'yo kung paano ba sumagpro ng chicks. Pasensya na kayo, ang ingay ng paligid. Daming manok, nakikisabay sa pagrarap ko. Ang ina, mali-mali pa yung flow ko. <laughs> Kaya di ko pa na-record eh. Ang puso mo at puso ko ay magkaugnay, kaya ano pa hinihintay, sagutin mo na ako bago pa ko mamatay. Sa kilig, ang kilig ko ay abot laman. Sa sobrang respeto ko sa'yo, hindi ako titigasan. Mga imahe mo kasi Maria Clara ang datingan. Parang yelong natutunaw pag iyong tinititigan, pag iyong nilalapitan at kinakausap, di makapagsalita. Natutulala kasi sa'yo ay namamangha, hindi dahil sa nakikita ko sa iyong harap. Napapasilip ako dyan, parang gustong mangagat, pero biro lang. Wag mo sana damdamin kapag kasal na tayo, tsaka ko lang gagawin. Pero ngayon, ligaw lang ako, paligaw-ligaw ang tingin. Mahal kita prinsesa ko, kaya hindi kita kakantutin.
Ang ina, mali-mali yung third verse ko, di ba? Ang hirap. <laughs> Hindi ko kaya eh. Kaya di ko pa na-record talaga. Kasi ang dami ko pang mali. Tapos yung third verse ko, pinag-iisipan ko kasi parang bastos, parang nakakamanyak, di ba? Parang di ako sasagutin ng nililigawan ko nito kung ganito ang verse ko. Kaya babaguhin ko. Tapos, yung sarili ko syempre, babaguhin ko rin. Para maangas tayong sumagpro ng chicks. Basta i-judge nyo na lang mga chips. Salamat sa panonood. Subscribe, share, like, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga video ko. And salamat mga chief. Thanks for watching. Enjoy.